Ay ma'am, pwede po ba kayo makapanayam? Ano pong inyong inagawa?
Naglilinis sa aking bagong radyo. <laughs>
Ano pong tawag din sa ano na yan?
Sa ito?
Yan po. Opo.
Caliper. Ay, hindi!
Wow.
Ito yan.
Cartridge po yan eh. Niloloko mo ako eh.
Oo.
Sa paggaganyan niyo po ba, ano, nakakatulong po ba yan sa ano?
Oo naman, dahil ito ay nakakatulong sa lipunan.
Sa inyong kalusugan?
Nami-minimize natin yung kalat, di ba? Tapos nakikita natin yung pwede pang i-recycle. Yun.
Sa inyo pong palagay, dapat po ba talaga namatay na si Steve Jobs?
Parang hindi eh. Kasi, di ba, marami pa siyang pwedeng ma-invento.
Bakit po?
Na pwedeng maging useful pa sa buhay natin, di ba? Sayang ngayon.
Eh, pwede po bang iugnay si Steve Jobs kay ano, kay Gloria?
Hindi ako makapag-isip ngayon eh.
Ah.
Ikaw, sa palagay mo?
Eh, kasi po si ano, si Steve Jobs, mahilig gumawa ng mga ano, ng mga maliliit na bagay na kapaki-pakinabang, yung tawag nanotechnology.
Oo.
Si Gloria po ano, isang maliit na tao na maraming nagagawa, na parang nanotechnology din siya.
Taray! Knowledge! Ano pa itatanong mo? Meron ka pa bang mga katanungan?
Sa palagay niyo po, uulan po ba sa isang linggo?
Umuulan yan. Ganun naman ang panahon ngayon, di ba? Umaaraw, umuulan.
Pero parang masayang-masaya ka po. Ano po nangyari?
Kasi hindi sa tahimik. Walang makikialam sa'yo.
Hmm.
Di ba?
Hmm.
Hindi kagaya dyan, sa tabi-tabi dyan na issue here, issue there.
Ah, hindi.
Ang feeling ko lang dito ay mga fiesta.
Si Super Bass po, ano po masasabi mo kay Super Bass?
Isang malaking bass. <laughs> Isang malaking amplifier na puro bass. <laughs> Jake, ano to?
Laminating film.
Bakit ganyan?
Wow.
Ang tunaw sa alcohol ang goma.
Ibigay na yan kay Bichay.
Wag.
Wow. Makabili nga ng ganyan. Ilalaminate ko yung plato ko para <laughs> hindi nadudumihan.
Punta ka dito next week, magandang maganda na to.
Ito po ay isang dokumentaryo sa bagong buhay at pag-asa
<laughs>
<laughs> ng anak ni Kabiki.
Gago.
Halimbawa po may magic salamin sa harapan mo, ano po sasabihin mo sa sarili mo?
Wala ka namang hindi kinaya, di ba? Lahat kaya mo. Yun lang.
Kaya niyo po ba magsaka?
Kaya ko rin! Bakit hindi?
Sasakay ka sa kalabaw.
Oo.
Yan ito. Yung tindi.
Ari-ay.
Hindi ni Utoy, ayo.
Napapanlaw.
Ah, bilis-bilis sa kita galigo din sa ligtong. Yung igiganin mo pumunta mainit-init.
Jay, kailan ka uwi doon? Ulit.
Nakatapusan ito.
Medyo pa si Jake. Hindi ka na doon ay laging nauwi doon.
Nakain na ng lukad. Sa ano, sa damakbak na si Roy.
Jake, ano to? Jake.
Dating kakard.
Ilagay ko na lang dito.
Bago mo na. Baka hanapin eh. Yung kay Marvin pa yan.
Ah.